katanya tayo dito guys, papa papakita aku guys. Ano kaya itu guys? Napakalaki guys oh. Kita juga guys, ayan guys oh. Napakalaki nyan guys oh. Ayan guys oh. Napakalaki na pita guys. Napakalaki guys. Sabi lah guys, ano daw guys eh. Pwede daw panggamut guys. gamut sa mga arthritis. Ayan natin, napakalaki guys oh. Lah, kada kung tumubuan guys. Daku, ayy. Ano, guys, oh. Ubihan natin saan, guys. Namumuhay lang yan sila, guys. Huwag na natin galawin, guys. Ito natin yung bantay, you know. yun, oh. Yan, guys, oh. Bantay, guys, oh. Ano, guys, oh. Oh, sino? Sino yung mga dudukwe? Mga matatapang na dudukwe? Diyan. Oh, ayan, oh. Yung matatapang yan, oh. Pwede kunin nyo kung matatapang kayo, sabi guys. Bahala sila dyan guys. Dito yung lang na guys. Napakasakit mga gat niy niya guys oh. Ayay. Ito yung uway guys. Kuha sana ako ng uway guys. Kaso may tambubuan guys. Hindi rin tayo makakuha ng kawayan. May tambubuan. Ano ba tawag dito? Sa Tagalog. Sa amin bisaya. Tambubuan guys. Sige na guys, ayo, uwi na ko guys. Mabakagat pa tayo niyan guys. Okay.